Mahirap pa rin ang sitwasyon ngayon sa bansang Mexico sa nararanasan ng matinding tagtuyo at kakulangan sa tubig kung saan nasa two hundred eighty na mga lungsod at mahigit one thousand eight hundred na mga kabahayan ang apektado. Tinatawag ito na extreme water scarcity kung saan naging rason ng pagbili ng mga tao ng tubig sa mga water tanks upang tugunan ang kanilang araw-araw na gawain, gaya na lamang ng nagtambakang mga maduming plato at halos hindi na makaligo ang karamihang mga residente. Dahil dito ay nagsagawa ng rainwater harvesting at gumamit na ng water purification upang kahit papano ay malabanan ang kakulangan sa tubig kung saan lalong tumataas ang demand sa bansa. Sa panayam ng Star F M Bacolod kay Rosalie Picayo, Pinay call center appointment setter sa Mexico City, sa lugar anya ng kanyang kaibigan na isang Pinay rin ay nawawalan din ng tubig at bumabalik na lamang sa umaga.
Example, I have a friend which is a Filipina also na nagwo-work dito sa amin na she told me that it has been like three days na wala silang tubig. So, uh, at the same time, bumabalik din na madaling araw. So, ito yung isang reason kung naririnig namin na by hours parang ini-schedule.
Maaalala na ang Isla Urbana ay nag-alok ng rainwater collection at purification sa mga lower income at rural communities sa Mexico City. Simula nang ilunsad ito ng two thousand nine na mahigit five hundred eighty-four thousand na katao ang natulungan na makatanggap ng tubig.
At yan ang balita mula dito sa ninety-five point nine Star F M Bacolod para sa Bombo Network News. Star D J Asher, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!